Ganito po ang aming gawain dahil wala akong hanap buhay ngayon. Nagtatakyad muna ako para may pambili ng bigas. Ano kung bagal mo? Pagkakahina mo naman, Utoy. Bilisan mo!
Baka iwan ka.
Anong iwan ka?
Bilisan ko.
Ano? Oh, kita nyo, ang bilis ko magtakyad. Di, pakita mo yan, di ba? Mabilis. Magugulo na. Tapos, magugulo na nga. Alay, oh. <laughs> Sisimula na, hoy. Sisimula na po. Sisimula na magulo. Ito na nga ang ayaw ko. <laughs> Maibabaw na rin. Maibabaon.
Pakita mo naman ang mukha mo para makita yung mga babae sa Basiko. Mga chicks doon.
<laughs> Tala mo, tala mo sino namimiss niya.
Ito ga ang hinahanap ng pogi. Yan, naghihirap oh. Parang, parang may banto oh, ang trabaho oh. Ito pa.
Para
Makikita ito sa Basiko. Ganito pala ang trabaho nito.
Ala. Alam mo sa kwadri. Magulo na nga.
Na, si Ala. Baon mo.
Ala, ginugulo lalo.
Eh, babaon na nga.
Oo, tayo madali ni Uda. <laughs> Ito na po ang naging resulta. Sa tagal-tagal kong nagtakyad. Naubos ang oras ko, ito lang pala magiging resulta o magugulo pa.
Pag naisip ito, ibabon ko sa lupa.
Yan. Ang resulta. Pagkari, lagulo pa. Ang bakit isang timba. Oh. Oh, di ba? Ayos ka naman eh. Hindi makita. Kala mo, kala mo lang. Ay, yan po, nakita ng ano. Magugulo eh. Oo, oo, oo.
Ay, ito sa natin. Putulin natin. Oh, tapos na. Oh, di na tapos, pahirapan pa sarili.
Oh, tapos na. Ah, yun.
Sasabihin ko, dahil sa ako, medyo ang kuralo na rin. Sabi niya si Pare, wala yung kupa.
Oh, oy. Tapos. Tapos ang pagtatakyat. Oh.
Yung kuralon, yung kuralon.
Oh, yan oh. Oh.
Kuralon, yung kuralon.
Dalawa ng kawil.
Oh, nagulo. Nagulo. Babaw nila. <laughs> Para di makita ng may-ari. Hindi itutok ko sa pare ko. Yan. Para di siya makita ng may-ari. Babaw natin.
Tulog naman yung may-ari, <laughs> hindi alam. Hindi, pe. Ayos ba?